Good morning, good morning guys. Good morning mga nanay. So ayan. So tapos na tayong naglaba. Tapos na kami nag-breakfast. Today is Sunday. So mag-ano tayo. May ano kasi ako doon, oregano. Na ano siya. Marami nang da- may oregano kasi ako na tinanim doon. Tapos marami ng dahon. So ang gagawin ko ngayon, kasi wala akong oregano powder, hindi naman talaga yung powder. Harvest ko yung mga dahon para may hinanap kasi ako yung ano ko, yung maliit na ano, tripod. Nasaan kaya yun? Hindi ko alam kung saan ko nilagay. So, i-harvest ko yung dahon, tapos ibilad, ipa-dry ko siya para may oregano ako na pangluto. Ayan. So, pang ano kasi yun, sa mga uh, spaghetti sauce, pag may ano tayo. So, kaysa bibili ako. Nasaan kaya yun? Dito yun eh.
Dito. Dito sa dito sa dito sa dito.
Mama, did you see my... I'm looking my...
For dito.
My orig... Oh, where is it?
Sa dito.
Mama, did you find my...
Dili sa dito.
Hindi ko alam. Nasaan yun?
Dili sa dito.
Mama, where is my... Hinanap ko. Dito yun eh. I think it's here. Ah, it's here. Okay. So, ayan. So, mag-ano kasi yan. Ayan. So, nabili ko lang tumora lang. So, ayan. So, may extension siya. Oh. Pag ilagay mo sa ano, may extension. Eh, andun pa lang pala sa ano eh. Nabili ko to sa ano, D I Y yata. Yun, D I Y ko nabili to. Kaysa bilhin ko pa sa online, tapos may shipping fee pa. So, ayan. Eh, hindi ko, parang two hundred. Hindi ko alam. Nakalimutan ko. Nakalimutan ko lang kung ano. So, pwede na to. Ayan. So, never ko pa siya nagamit na ano, sa, uh, lalabas <laughs> na yan. Nakakahiya kasi ako, kaya dito lang ako minsan sa bahay. So, ayan. Labas ako. Hindi pa ako naghugas ng plato. So, tapos na kaming kumain. Charang! Ayan. Kagabi pa yan. Yan, o, diba? Yan. Hanggang umaga. So, mamaya na ako maghugas. So, unahin ko muna yung oregano ko para mainit na kasi. Ano na, anong oras na? Yan, ten o'clock. So, ten o'clock, mag-breakfast kami mga nine. Yan. So, mag-ano na tayo. Oh.
So, so yung nilagay ko sa mukha ko, yan yung ano eh, pangtanggal daw ng kasoy na ano, kasoy cream. So, second time ko siya nilagyan kasi parang three weeks ago, one month ago na yata ko siya nalagyan. Tapos nilagyan ko ulit kasi may mag-ano pa, sana malag, matanggal yung parang mga brown-brown. Yung sa baba din. Ano yan eh, sa yung piklat ng piklat yan ng ano, uh, pimples. So, andito, may linilabahan ako dyan. So, mag-ano tayo. So, dalhin ko lang dito. May mint din ako na tanim. Apat na beses na ako nagagawa ng juice na may lemon, cucumber, at saka yung mint. Ang sarap. So, ayan. Himayin na natin yung oregano natin. Kalabo to sa Bisaya. Ayan. So, para maano na natin, uh, mabilad kasi mainit pa. Ang lakas ng init. Nandito ako sa likod. So, maya-maya sa mga one o'clock, two o'clock, ayan, ililipat ko sa harapan para ano, uh, mas maano, mabilad pa talaga sa araw. So, yan, ganyan lang. Tapos, i-harvest ko lahat talaga ng dahon. Tapos, magtanim ako ulit. So, maganda kasi yung ano, uh, itanim mo yung, yung yang talaga, yung nasa dulo, nasa dulo talaga siya, yung uh, hindi pa talaga ano siya, yung parang ready na siya na ano, yung matigas na. So, yung malapit sa gamot. So, yung malapit sa gamot, ayun, ayan yung ano, nasa dulo, ayan, napakayang pa. Tapos, yung malapit sa gamot, ayan, itapon ko na yan. So, yan, hugasan lang natin. Hugasan ng maigi para mawala yung ano, um, yung ano niya, yung lupa. So, limang beses ko siya hinugasan, mayroon pa rin. Dumidikit kasi yung mga lupa sa likod kasi pag mag, mag, mag-splash kasi siya pag mag-ano ako, mag-spray sa tubig yung dinidiligan mo siya. Kaya yung dumidikit kasi yung kalabo, yung oregano, ano, parang maano yun, rough yung sa likuran niya eh. Kahit sa harap, sa dahon niya. Kaya, ayun, ang hirap niya hugasan. I-sprayhan mo pa nga yan. Kaya, so yan, last na yan nahugas. Ayan, maano na yung tubig. Malinaw na. So, dalhin natin sa likod kasi mainit pa talaga. So, diyan, kukunin ko yung ano, init ng araw. Uh, mabilad kasi mainit pa. Ang lakas ng init. Nandito ako sa likod. So, maya-maya sa mga one o'clock, two o'clock, ayan, ililipat ko sa harapan para ano, uh, mas maano, mabilad pa talaga sa araw. So, yan, ganyan lang. Tapos, i-harvest ko lahat talaga ng dahon.
Tapos, magtanim ako ulit. So, maganda kasi yung ano, uh, itanim mo yung, yung yang talaga, yung nasa dulo, nasa dulo talaga siya, yung uh, hindi pa talaga ano siya, yung parang ready na siya na ano, yung matigas na. So, yung malapit sa gamot. So, yung malapit sa gamot, ayun, ayan yung ano, nasa dulo, ayan, napakayang pa. Tapos, yung malapit sa gamot, ayan, itapon ko na yan. So, yan, hugasan lang natin. Hugasan ng maigi para mawala yung ano, um, yung ano niya, yung lupa. So, limang beses ko siya hinugasan, mayroon pa rin. Dumidikit kasi yung mga lupa sa likod kasi pag mag, mag, mag-splash kasi siya pag mag-ano ako, mag-spray sa tubig yung dinidiligan mo siya. Kaya yung dumidikit kasi yung kalabo, yung oregano, ano, parang maano yun, rough yung sa likuran niya eh. Kahit sa harap, sa dahon niya. Kaya, ayan, ang hirap niya hugasan. I-sprayhan mo pa nga yan. Kaya, so yan, last na yan nahugas. Ayan, maano na yung tubig. Malinaw na. So, dalhin natin sa likod kasi mainit pa talaga. So, diyan, kukunin ko yung ano, init ng araw.